Hello guys! Welcome to my channel. This is Tav Rono Decena T V VLOG. Andito naman po ako ngayon sa Trabajo Market po. Nasa Lukuya po doon sa pagtitinda po ng para doon sa Valentine's po para bukas po. Para bukas po. At huwag niyo pong kalimutan mag-comment-comment po kayo ng star po. At huwag niyo rin po kalimutan i-follow niyo na po ang aking Facebook page, TikTok page, Instagram page, at i-subscribe, subscribe nyo rin po yung ang aking YouTube channel po. Ito po, <clears throat> ano, an, ito po yung ano, tinatawag, ano po ito, tawag po ito?
Malunggay.
Ano?
Malunggay.
<clears throat> Hindi, yung ano tawag po dito, ano tawag po dito, ma'am? Ayun. Kaya ito, bili-bili na po kayo ng float po para din nyo sa pagmamahal nyo po sa mga sa mahal nyo pong babae po. <clears throat> At ito rin pa po. <clears throat> Kaya ito, pati ito, bili rin po kayo ng panali po. Pwede rin po panali na lang po sa buhok po. Yan. <clears throat> Kaya kahit ito pong ano po, panali po sa buhok po. <clears throat> Kahit na yung damit, pwede rin po yan. Para <clears throat> At huwag niyo pong kalimutan mag-comment-comment po kayo. At huwag niyo rin po kalimutan, please, like, share, and subscribe po dito sa aking YouTube channel po. Thank you for watching. God bless to all po. Happy Valentine's po sa inyong lahat po. Po.